Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkakagulo ngayon sa buong showbizlandia matapos kumalat ang balitang may anak na raw ang sexy star na si Ivana Alawi at ang ama raw nito ay walang iba kundi ang dating congressman at aktor na si Dan Fernandez. Ayon sa mga ulat mula sa vlog nina Cristy Fermin at Ogie Diaz, umano'y sa Amerika isinilang ang bata at matagal na raw itong itinatago sa publiko.
Balitang-balita na itong napaka-sexy na si Miss Ivana Alawi ay meron na palang anak. At ayon sa mga sources, talagang hindi niya raw dito sa Pilipinas ipinanganak ang bagets.
Uy,
Sa Amerika raw. Sino naman ang tatay kung sakali?
ang ama. Ayun pa.
Wala akong ibang alam na nakarelasyon ni Ivana Alawi ng matagal na panahon kundi si dating Congressman Dan Fernandez.
O, pwede.
Doon sa sinasabing wala siyang anak. Ako, ala pa, wala pa siyang salita.
Wala pa.
Hindi pa siya nagde-deny.
Wala pa, wala pa.
Hindi pa rin siya nagko-confirm. Ito po ay maingay lamang na pinag-uusapan ngayon.
Matatandaan na noong 2020, umugang ang chismis tungkol sa umano'y ugnayan nina Ivana at Dan Fernandez matapos mag-viral ang ilang mga larawan nilang magkasama. Pero sa isang interview kay Boy Abunda, itinanggi ni Ivana ang romantic link at sinabing,
Totoo bang nililigawan ka ng kaibigang Dan Fernandez?
No. We're friends. Yes, I won't deny it. We go out with friends, pero we're not, romantically involved, no.
Okay. Why not?
Kasi babaero siya. Ayoko ng babaero. <laughs> Please.
Sa ngayon, walang kumpirmasyon mula sa kampo nina Ivana at Dan, pero tahimik din sila, lalo't muling lumutang ang issue matapos mapansin ng mga netizens ang closet similarity ng dalawa kamakailan. Kung totoo mang may anak si Ivana at si Dan ang ama, dapat ba nilang aminin ito sa publiko o may karapatan pa rin ba silang itago ito bilang pribadong usapin? I-comment ang opinion mo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang showbiz balita.